Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit, mga sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang pong nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at lahat ng mga orasyon na panggamot, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out mo muna kay Ninita Ortaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Ladin, Ryan Labisti, Orkili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinitron, Leon Shapel, Fight to Win, Ambrosio, <clears throat> sorry po, Ambrosio Magalpok, Lorlita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple Commented, Marina Arangis, Luli Gayago, Joan Bibbs, and higit sa lahat si Nugits. Sa inyong lahat mga baguhan, shout out po sa inyong lahat.
Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyong pantato sa dibdib kontra bala at apoy, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga naniniwala lang po dito, kung di po kayo naniniwala, pwede na pong i-skip. Ito po ay hindi po pinupursige sa inyo na maniwala po kayo. Sa mga taong naniniwala po, ituloy-tuloy nyo po yung pag ng video. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin, na Panginoong Maria, sumasampalataya. Habang tinatato po yung nyo po, ang orasyon na ito ay maaari ipatato mo sa manggagamot para buhay ang orasyon. Usalin lamang ang orasyon habang tinatato sa dibdib. Usalin sa isip lamang po at hindi nakabuka ang bibig at po sa tinatato. Habang hindi pa tinatato, magdasal na po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At pag natato na po, tinatato na po, nyo muna, patapusin nyo muna ang itato at bago nyo po usalin. Napakabisa po ito na pangontra sa bala at apoy. Sa mga naniniwala lang po. Habang tinatato po ng ang magpapatato po dito ay yung magtatato po ay yung manggagamot, yung marunong manggamot. Kaya pambira lang po itong makahanap po kayo ng magtatato na manggagamot, kasi mabisa po ito na magkontra po sa bala at apoy ito. Marami na pong nagsubok po nito. Kung na po nasubukan nila, talagang number 1 po ito. Kontra bala at apoy. Ang nagtato po talaga yung manggagamot. Narito po ang orasyon na itatato sa dibdib. Inisdom, Indusum, Pasium, Barabalos, Marias, Antis, Imariim, Dium, Igusum, Mitum, Mikum, Cross, Cross, Cross. Yan po ang orasyon. Ang magtatato talaga yung mga marunong manggamot. Magtatato po yun. Para buhay na buhay po yung orasyon na yan. Itato sa dibdib.
Ay sana po pakiingatan po itong kwan na to. Sa mga hindi po mahilig ganitong usapin, sana po paki-skip na lang kung ayaw nila. Pero yung mga mahihilig po na magpatato, ito na po yung hinintay po nyo na pangontra sa bala at apoy. Pero kung naitato na po ito, ay hindi na po kayo magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Ang usalin nyo lang po ay yung tinato, tapos iipon nyo ng pakros sa dibdib po ninyo. Habang ang kwan po nito ay yung pag sa kagipitan po talagang kumukuan po ito. Talagang na nagagawa po ng himala sa inyo pag kwan, kagipitan. Sana po nagustuhan nyo po yung video ko ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.